Ano yan?
Ay, ano ba naman yan? Medyo ka pa, nagkakape ako, hindi mo ba nakita?
Ay, kape.
Oh. Nako, ito nga mga kabatang helmet. Ito yung mga pangmalakasan na highlights kahapon. Di ba nag-conduct nga ng workshop sila Mayora VP Leni Robredo?
Workshop na naman.
Yes. Yan yung executive and legislative.
Wow.
Pak na pak, no? Di ba?
<laughs> Tama ba? Hindi siya legislative.
Legislative, oh, di ba? Hindi, legislative, may mga ganon. Pero ayun nga mga kabatang helmet, panoorin po natin.
Wow.
So, ayan nga, di ba, pangmalakasan talaga yan, mga batang helmet. Diyos ko, nakakaloka lang yung mga issue ngayon, ha. Ano ba yung nababalitaan ko na super namayat na daw, pero hindi na daw nagme-meds. Kasi okay naman na daw, pero oo, pero apayat nga daw.
Eh di magaling na siya.
Ang daming mga ano, ganap ngayon, ang daming mga achusi, ang daming mga paechos ha, ang daming mga pa-relevant.
Baka naman choosy.
May nagsabi pa, Bitch Cooper, para magkakaroon daw ng kumusyon or gulo
Oh. Sino may sabi niya?
kapag daw nategi ba?
Ano ang bato-bato pick?
Nakakaloka mga kabatang helmet. Ewan ko na lang talaga, no? Kasi yung mga issue na hindi man dapat gawing issue, ginagawang issue para maging relevant pa rin.
Mga drama.
Eh, magtayo na lang ng teleserye. Ha? Ganun na lang. Pero ayun nga mga batang helmet, buti pa si Mayor Leni Robredo, tuloy lang sa pagtatrabaho, tuloy lang ang pag-angat ng buhay ng mga Taganaga. Buti pa yung mga Taganaga, umaangat yung buhay.
Ano ka mo yon?
Eh, yung buhay natin, Diyos ko dahil, ay nako, kayod pa more.
Kayod pa more.
Pero ayun nga mga batang helmet, kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload namin video ko. Para basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet in the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! <laughs> Kay Leni tayo!
Okay.
O bakit? Kaya kong kumanta, video ko, kahit sa public place ako. Kay Leni tayo! O.
Adi, wow.
<laughs> Samahan mo ako!